Oh, ayun daw.
Okay, sige, sabay, sabay-sabay tayo magbubukas, no?
Sabay-sabay, babalatan
Babalatan, babalatan nyo tayo ha, babalatan.
Pagbilang ng tatlo, babalatan. One, two, three, balatan na! Yeah, sige, sirain nyo.
Okay, bye! Ingat po kayo. Mamimiss ko po kayo. Bye bye. Thank you. Kuya Gus, bye! Mamiss, mamimiss po namin kayo.
Pinupuri. Pinupuri. Tunay nga ika'y walang katulad. Tunay nga, tunay nga. Okay. Sabay-sabay tayo, sabihin natin, thank you, Jesus. One, two, three, go!
Thank you, Jesus!
Palakpakan naman! Woo! Palakpakan!
Okay.
Okay, oh.
Mukbang, paano ba para hindi sila, ano, sila?
Okay, oh, eto. Kayo hati-hati kayo dyan, lugar na yan. O, lagay nyo sa gitna.
Ah, kayo dito.
O, tapos, yan kayo, hati-hati kayo dyan.
Chocolate ng mga tita sa Hong Kong yan.
Bigyan nyo rin mga nanay nyo, ha.
Paano itong mga Toblerone? Ito pa, ang dami pa.
O, banda dyan. O, hati-hati kayo dyan. Kasama na rin po matatanda.
Paano itong mga Toblerone? Lahat dito po kayo konti. Tapos, si, yung pangatlo po, pangatlo, sino po yun?
Mahina na pandinig ni Lolo. Sino yung pangatlong pumili?
Si na nanay.
Ah, dito po kayo, Lola.
Yan, si nanay.
So, silang tatlo.
Ah, sila,
Meron pa.
yung dalawa ano, wait lang, sandali.
Si...
Sino po nakapili ng isang drum?
Si Tatay Levi.
Yung isang drum, sino pumili? Ayan. Sige po dito.
Si Tatay, ito.
Dito po kayo.
Sabi na walang ititira sa mga nandito.
Walang ititira, lahat ibibigay na Tito Jun.
Oo.
Tito Jun, may natira pa, ito.
Ah, meron pa pala natira dito.
Cotton buds.
Hawakan mo muna to. Ah,
Lola, malabo na pandinig ninyo, ha?
<laughs>
Oh, Lola. Hmm, yan. Panglinis lang po sa tenga. Ano? Oo, yan. Oo. Senior, oo. Yan, oo.
Tito Jun, ito na.
Ay! Ano yan?
Wait lang, dito, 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 dito.
Grabe.
Ma magugulat ko kayo kung ano naman ito.
Okay, Lola, asa si Lolo?
Huwag niyo muna gagalawin.
Lola, kayo po ba yung una?
Dito muna kayo.
Hindi, hindi.
Hawa,
Ay, ito pala, sorry, sorry.
Ito.
hawakan niyo ho muna, baka makawala. Eh, dyan ho muna kayo. Wait, kukunin ko lang po yung...
Huwag niyo baka makawalan ho yung ano nyo, ha? Ano to, tricycle? Ah.
Feeling ko remote to. Remote ng T V.
Remote ng T V?
Oh, remote ng T V to.
Yan, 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 yan. May kasunod.
Atras.
Oh, nanay, nanay, pa, pa.
Ah, sino po yung pangalawa na pili?
Yan. Sino po yung pangalawa?
Si nanay.
Ah, dito po kayo, baka makawala po yan.
Lola, hawakan nyo.
Baka makawala.
Yan.
Lo, dito po kayo, Lo.
Hawak. Hawak nyo lang po.
Yan.
Hawakan niyo lang po. Diyan
O, pangatlo, pangatlo.
Dito, dito na yung pangatlo. Dito na lang.
Babalatan nyo yan, Lolo, ha? Lola, babalatan ninyo yan. Titingnan natin ang laman.
Ay, sorry. Sorry.
Ano kaya ito? Mabigat-bigat, ah. Ano kaya ito?
Ah, baka tumambling. Wait lang, wait lang.
Ah, sino po yung pangatlo?
Wait lang, wait lang po ha. Sino po nakapili nito?
Kanino po yung pangatlo? Sino po yung pangatlo?
Si...
Ah, sina...
Ayun si nanay.
Nay, dito kayo.
Yan.
Baka hawakan ninyo pa. Makawala pa yan. Tingnan natin sino makahula.
Okay.
Si Lolo muna, hulaan muna ni...
Lola, ano, ano po?
Dito ka. Dito ka. Kuya Sol.
Lola.
Lo, ano sa tingin niyo po yan?
Eh, hindi ko nga alam pa eh.
Ay, sayang. Meron sana extra ano pa kung mahulaan nila.
Ay, sayang.
Ay, dura, dura na.
Ah, okay, wait lang.
Ah.
Si Ajura ba?
Durabox. Oo.
Si La dito. Pagka, pagka nahulaan niyo po ano yung loob, meron pang ano yung dagdag uh, additional price.
Wala hula, ano hula? Additional price. Ano po hula? Durabox. Durabox.
Dura.
Durabox.
Durabox.
Okay. Sige, sasabihin ko na po.
Ah, si nanay mo na, anong hula?
Drum po.
Drum.
Drum.
Drum. Sigurado, ito po patungan lang mo to ha.
Ah,
Pero drum na po ba talaga kayo?
oh, ah, awa.
<laughs>
Eh, kayo po, basta kayo po yung...
Dura ba?
Durabox talaga.
Durabox din. Oo.
Sigurado po kayo dyan.
Sigurado na.
Ay, sigurado na po ako.
Sigurado kayo.
Opo.
Sayang, isa pa ang ano tanong.
Durabox talaga.
Bayan ne pengen. Baka po ito yung mga ano, lagayan ng mga plato.
Ah,
Lagayan ng plato.
Sobrang laki naman po niyan.
organizer.
La.
Oo, pambarangay.
Planggana po ba ilalagay nyo dyan? Oh, ayun daw. Lagayan.
Okay, sige, sabay, sabay-sabay tayo magbubukas, no?
Okay.
Oh.
Sabay-sabay, babalatan ha.
Ah, sabay-sabay, babalatan niyo po.
Babalatan, babalatan nyo tayo ha. Babalatan.
Pagbilang ng tatlo, babalatan.
Babalatan.
One, two, three, balatan na! Sige, sige, sirain nyo.
Unahin ko magbalat.
Sige.
Sige po, balat.
Sige. Sige po, nanay. Ay, ano yan? Ano yan? Ba't may karton? Ano yan?
Matagal balatan ng isa.
Ano yan? Ano? Ay, drum. Ha?
Ano matawa ho kayo?
Drum. Ha? Parang pareho lang ng nasa drum.
Sige po, buksan niyo, baka
Nada, nadali ata tayo ni TechRam dun ah. <laughs> Ah.
alam ko, alam ko po mahalaga yung lagay ng tubig sa inyo, kaya drum po yung ano.
Ah. Binalot mo lang pala, Tatay Ram. Pareho lang pala ng pinagpatungan.
Uh, kasi naubusan ako pambalot.
Ah, ngayon pala.
Ayun.
Yun.
Ayun.
Lagayan nga naman ng tubig. Brand new na lagayan ng tubig.
Pagka masakit, pagka sumasakit na po yung ulo niya sa mga asawa niyo, ilulan niyo dyan, ilagay niyo dyan.
<laughs> Okay, palakpakan naman. Lahat, no? Masaya, nag-enjoy. Okay.
Sabi, sabi ko, iPhone pinalagay ko, kaya ano. Pero alam ko, mahal, ano to, kailangan nila to.
Okay, Importante yan sa kanila.
Drum ko, pero nanggaling sa puso ko, ha? Sa kanila naman, Tito Jun, sa kanila naman, kahit napakasimpleng bagay, talagang na-appreciate nila, Tito Jun.
Oo. Oo naman.
Mm. Bumunot pa ng isa.
O, bubunot ako yung puti.
Okay, meron pang chance. Manalo.
Okay, yung puti. Sino makakakuha na itong galon? Ilabas ang numero! Kulay puti!
Ito yung mga hindi ba, hindi pala tayo matapos-tapos.
Oh. Hindi kami matapos-tapos eh. After po nung galon, after po nung galon, yung bahay naman ni TechRam ang ipamimigay.
Basta ho, iuwi ninyo.
Yes.
Huwag ka nang bumunot.
Kasi,
Kaya kuya, ano ko na lang tuloy. Kasi may dalawang numbers daw siyang nabunot, hindi na ano.
ah, meron na pala. Sorry, pinaasa ko lang po kayo. <laughs> Kaya, meron na po pala.
Okay na, kain na na ulit.
Okay.
Una sa lahat, nagpapasalamat tayo, magpasalamat tayo sa ating Diyos. Binigyan po tayo ng pagkakataon na magsama-sama magkaroon ng napakasayang Christmas party.
Yes.
Baka pwede natin palakpakan ng ating Diyos.
Thank you, Lord.
Hindi deserve ng ating Diyos. Dapat mas malakas yung ating natin.
Tama. Mas malakas. Malakas ang sigawan.
Thank you, Lord!
Yan.
Hindi niyo lang po alam kung paano niyo pinunan ng kasiyahan ng aming mga puso sa nakita ko nga kasiyahan po niyo.
Hmm.
Tapos muli din po ako nagpapasalamat sa inyo, lalong-lalo na sa mga tatay na napakasipag, na kasi hindi naman, hindi naman gaganda yung mga gawa doon, kundi din sa mga tulong ng mga tatay natin.
Tama.
Ano ba naman yung tulong natin? Ibigay mo lang sa pambili. Pero kayo pa rin po yun, mga tatay. Sa mga tatay, maraming maraming salamat po. Ano, gawin po natin lahat, pagtulungan po natin. Okay?
Yes.
Tapos, binabati po namin kayo muli ng uh, Merry Christmas, Merry Christmas and a Happy New Year po sa inyo. Minama, mahal na mahal na mahal po namin kayo. Family Manalastas at kaTechRam Family.
Okay.
Thank you, thank you, thank you po.
Yan.
Alagaan niyo yung mga anak niyo, ha?
Okay, so ayan. Ang mga, mga kaibigan at kapatid po namin Dumagat, ito na po mensahe po ni Tek June, ano, para po sa ating lahat, na ang tunay po na diwa ng Pasko ay hindi po patungkol lamang po sa regalo, sa pera o sa anumang material na bagay, kundi po sa pagmamahalan, no? So yung pong bigas po na yun, mauubos. Yung regalo, masisira balang araw.
Pero yung ginawa po ng ating Diyos sa atin, nung, nung siya po ay uh, namatay doon sa krus ng Kalbaryo, yun po ay uh, larawan po ng pagmamahal po niya sa atin. Na yun po yung atin pong yakap-yakapin ngayon pong Pasko, na magmahalan po tayo. Okay? Okay po ba yan? Lalo na sa, sa Dumagat community, lahat po kayo doon, lagi po kayong magtulungan, magkapit-bisig, yung napapanood po namin kapag gumagawa ng mga bahay, nagtutulungan po kayo, ipagpatuloy po ninyo yon. Hindi po maiiwasan na may mga minsan problema o hidwaan po, no? Pero piliin po nating magpatawaran, magunawaan, at pakibabawan po lagi ang pagmamahal. Okay po ba yan? Yan, maraming maraming po salamat sa pagpapaunlak po ninyo sa amin dito po sa uh, lugar po natin. At sana po, kung mabigyan po ng pagkakataon ay makabalik po kayo dito o kami naman yung makapunta po sa inyo. Ayan, at sana po napasaya po namin kayo at di niyo po makalimutan.
Tanungin natin kung gusto pa nilang bumalik dito.
Gusto pa ba rin niyo bumalik dito? Ay, pagod na sila.
Mahina. Ah,
Parang, parang
<laughs>
pagod na.
hindi, parang, parang
Mahina, gusto pa po bumalik? Ayan. So yun po, uh, maraming maraming po salamat. Palakpakan na lang po para kay Lord. Yan.
Thank you, thank you.
Okay, ingat po tayo sa ating umuwi.
May bigas daw nawawala.
Ayan. Maraming po salamat. May, tatay Ram, may nawawala daw bigas. May naligaw daw. Kanino ba yan? Si tatay may lumapit sa akin kanina.
Thank you, kaTechRam.
Oo. TechRam, bye-bye!
Ay, nako. So maghiwalay na naman tayo. Paano yan? Eh, mga ilang araw lang naman nandun na ako, no? Okay? Nagre-ready na po sila. Dito sa isang sasakyan. Ah! Ba't wala bang upuan to? Ah po. Nay, wait lang po. Thank you po ulit sa oras. Tireya, ingat kayo ah. La, ingat po kayo ah. La, ingat. Welcome, welcome. Kuya Mont. Uh, mga ano lang, mga ilang araw lang, nandun na ako. Huwag kayong mag-alala. Merry Christmas, Kuya. Merry Christmas. Jenimar, mga ilang araw lang nandun na ako, no? Okay, ate. Thank you. Opo. Merry Christmas. Happy New Year. Ah, nakalock na ho ba na maayos? Pakicheck po ha. Yung mga ano, maigpit. Kuya Daniel, mga ilang araw lang nandun na ako. No?
Ay. Tay, mga ilang araw lang nandun na po kami, no? Okay. Ito yung mas maraming laman, kaTechRam eh. Merry Christmas po ulit. Ingat po kayo, ingat. Nako, ingat Kuya Monching, ingat kayo ha. Yan mo yung mga bata ha. Hindi na ho sila nagupuan, kaTechRam. Ah, kargado si ano, si Lolo. Oh. Kuya Monching, mga ilang araw lang nandun na ho kami. Okay. Hindi.
Salamat ng marami po sa inyo.
Welcome po, welcome. Pakilak po na maayos ha. Thank you, Tito Darius. Kuya Gary, mga ilang araw lang nandun na kami, no? Ingat. Okay, ingat, ingat kuya. Salamat. Yung lock ha, yung lock. Iyanin nyo, yung mga bata ha. Yung mga bata, gitna nyo po kuya. Nililigpit na rin po sila. Mamimiss ko po kayo. Para paali paalis pa lang, namimiss na, no? <laughs>
Maraming salamat po.
Well, mamimiss, mamimiss ko kayo mga ilang araw. Ingat kuya, April. Sige po, ingat, ingat. Ah, sige. Sabihin ko. Bye. Mauna ba kayo? Okay. Bye. Ingat po kayo. Mamimiss ko po kayo. Bye-bye. Thank you. Kuya Gus, bye. Nami mamimiss po namin.
Kayo! Bye! Mamimiss po namin kayo! Ingat po kayo! Ingat! Ingat! Grabe. Thank you. <laughs> Kuya Junior! <laughs> Okay, ingat!
Bye-bye!
Ingat! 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 Ay, ingat po kayo! Thank you! Ingat po kayo! Grabe.
Mga bata po. Naglalaro na po kami.
Oh.
Naka light blue po.
Okay. Bye! Happy?
Happy!
Mahina, happy?
Happy!
Okay. Telisa, thank you ah. Thank you. Tito Darius, thank you. Bukas na lang yan. Kuya Pero, Kuya Poren, thank you, thank you. Bukas na lang yung mga yan. Okay, thank you, thank you. Oh. Tang, thank you ah. Te, te, bukas na yan. Tito Darius, bukas na yan. Ano, naubos ang energy mo, alam ko. Mm.